Magpapaskong walang tirahan ang nasa tatlong daang pamilya sa Tondo, Maynila matapos silang masunugan kagabi. Ang hinihinalang mitsa, nilulutong panghapunan. Magbabalita si Dave Abuel.
Nagngangalit na apoy at makapal na itim na usok ang bumulabog sa mga residente ng Kapulong Street sa Tondo, Maynila pasado alas nuwebe kagabi. Sa laki ng sunog, namula ang kalangitan. Ang ilang residente tuloy, walang naisalbang gamit sa bilis ng pagkalat ng apoy. Si Angel, kahit alaga niyang pusa ay hindi niya nagawang isalba.
Sa kasamaang palad yung alaga ko po, eh, hindi namin nailigtas. Wala rin po kami nailigtas na gamit.
Si Maureen, nanlulumo dahil magpapasko silang walang bahay. Ni ultimo bagong bili niyang Christmas tree, naabo.
Yun lang po pasasalamat ko, nakaligtas kami lahat. Kasi lahat wala po. Pati po yung pera namin na nakaipon na sa, doon sa taas namin, nasunog po lahat, wala po. Kasi gusto ko po maging maayos po yung Pasko namin. Ngayon lang po ako bumili ng Christmas tree, nasunog pa po.
Sa kasagsagan naman ng apoy, apat ang nasugatan. Isa dyan ang bomberong si Ian na nadulas sa hagdan.
Umakyat po kasi kami ng kabady ko po na biglang di ko po nakita yung dinadaanan sa sobrang dilim po. Natukod ko na lang po yung kamay ko.
Ang problema, mahina pa ang pressure ng water hydrant sa lugar. Pasado alas dos na ng madaling araw nang maapula ang sunog. Umabot sa tatlong daang pamilya ang nawalan ng bahay. Inaalam pa ang sanhi ng apoy, pero tingin ng ilang residente.
Sabi nila, sa man- may nagluluto daw ng mantika sa may terrace. Ngayon, napag-iwanan daw po nila. Hindi nila alam na umapoy na hanggang sa lumaki.
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.